Box natin. So, powder siya mga ka-DHB ha. Powder. So, naglagay na tayo ng pakain sa kanya. So, bubuksan natin, no? So, buksan natin. So, isang kutsara natin. Ganyan lang karami. Ilalagay natin sa kanyang ano. Yan. What's up? Isang magandang araw po sa ating lahat mga ka-DHB at welcome back po sa ating panibagong video. Ang babahagi ni ka-DHB sa inyo ngayon ay tungkol po dito sa CECICAL powder na hinalo natin sa pakain ni Pamni. Ayan na po mga ka-DHB. Ito na po yung nabili natin sa Mylora, no? At may kasama na po siyang CECICAL powder. 47% CECICAL. Calcium Sagana. CECICAL powder feed supplement. So, umpisahan na po natin siyang haluan ito, no? Bawat pakain sa kanya, isang kutsara lang kada araw ang bibigay natin sa kanya itong feed supplement ng CECICAL powder. At syempre, dito tayo bumili Mylora. Ang Calibre grower na. Pinalit natin sa kanya, no? Tara. So, paggamit naman po nito mga ka-DHB, papakita ko po sa inyo kung paano natin hinahalo, no? Ito, nasanay na naman ito siya sa, ano, sa wet feeding. So, ito, may natira pa tayong pakain nung nakaraan. So, ihahalo na lang natin yan dyan. At dagdagan na lang din natin mga ka-DHB. Kasi yung pinapakain ko dito ay pagkahapon, pinapakain ko ng 1 kilo kalahati. So, laman nito 1 kilo. At siyempre, hahaluan na natin ito ngayon ng Calcium Sagana. Wala pang 4 months yung baboy natin, umpisa na po natin gamitan ng ano, no, ng CECICAL powder. Para hindi tayo mamroblema sa lacking sa kanyang mga buto. At prepare na rin po siya. Dahil complete vitamins and minerals naman itong CECICAL powder. Ayan, best in breeding, and improve fertility in breeding, and prevents a problem in pregnancy. Best in lactation, boost milk production and milk quality, best in bone structure, build strong and dense bones, result in optimum skeletal structure. So, maigi rin po ito sa mga eggshell, oh. So, mababasa nyo po ito sa likod ng CECICAL powder na box at saka sa mga 1 kilo. Available pala ang 1 kilo at 2 kilo nito. Kung gusto nyo pong mag-order nito, puntahan nyo lang po ang ating TikTok shop para makapag-avail po kayo niyan. Yung yellow basket dyan sa mga video natin sa TikTok shop about dito sa CECICAL powder, maka-order po kayo ng 1 kilo or 2 kilo. At siyempre itong nakabox na 200 grams. So, umpisa na po pakainin si Pamni. So, bibigyan ng CECICAL powder. Yung edad niya magpo 4 months para kung may kulang man yung buto niya, ay mahahabol natin mga ka-DHB. Ganito lang po ang pagbibigay natin dyan sa isang araw sa kutsara. So, box natin. So, powder siya mga ka-DHB ha. Powder. So, naglagay na tayo ng pakain sa kanya. So, bubuksan natin, no? So, buksan natin. So, isang kutsara natin. Ganyan lang karami. Ilalagay natin sa kanyang ano. Yan.
Isang kutsara lang kada araw. Isang kutsara lang. Shout out sa may Laura. Sa Promix Feeds at lalagyan na po natin yan ng tubig. Hahaluan na po natin yung tubig. Hanggang sa humalo yung CECICAL powder doon mismo sa pagkain niya. Saka natin bibigay ngayon sa ating baboy. O, di ba? Talagang makukonsumo niya yan. Ganyan lang po kadali maghalo ng CECICAL powder <clears throat> sa ating mga alagang baboy. Lalo na sa baboy dahil pwede tayong mag-wet feeding sa baboy, no? Ang sa mga manok, ang sa mga baka naman, ihahalo natin sa tubig nila. At syempre, hintayin muna natin na matunaw yung feeds. Saka natin ibibigay sa kanya. Pag tingin natin medyo tunaw na siya, ibibigay na natin sa kanya. Ibigay na natin sa kanya. At ayan, medyo nahalo na siya. Nahalo na siya sa feeds. Yan, ibibigay na natin ngayon yan doon sa ating baboy na si Pamni. Yan, si Pamni. Ibibigay na natin. Yan yung pakainan niya. Oh. Yan, pakainan niya. Sigurado mauubos yung CECICAL powder natin dyan. Napakalaking tulong nitong CECICAL powder sa ating mga alaga, mga ka-DHB. <clears throat> Pasensya na po kayo, medyo manas yung boses natin, no? Dahil nakainom tayo ng malamig na tubig kanina. Ganyan lang po kadali. Ito, malaki na yung si Pamni namin. Napakatakaw. Alam nyo ba ang sikreto dyan? Siyempre naghalo tayo ng ano dyan, feed supplement sa pagkain niya. Napakatakaw niya kumain ngayon, no? Ito na siya, oh. Malaki na si Pamni. At ito na ako. Nasa loob pala tayo, mga ka-DHB, no? So ito na yung baboy natin na si Pamni. Ito yung kapalit natin sa ating barako na gagawin natin inang baboy. So shout out sa lahat. Oh guys, pagka may time kayo, puntahan niyo po yung ating TikTok account dahil meron din tayong mga sinishare na mga video doon na nakakatulong sa ating pag-aalaga, no, ng ating mga hayop. Lalong-lalo na itong CECICAL powder, mga ka-DHB. Isa pong nakakatulong yan sa ating mga alagang baboy at saka mga manok, baka, kambing, at kung ano pa pong nagpapasusong mga o gumagawa ng egg production, kagaya ng egg production. Nung nakaraan, sinare ko sa inyo yung pang-snack ni Pamni, no? Yung Madre de Agua. Meron kasi tayong tanim na Madre de Agua dahil matagal na rin po tayo gumagamit ng Madre de Agua. Pinapa-snack natin siya noon dahil mayaman din sa protina yon at sa mga minerals at fiber ang Madre de Agua. At hindi nyo na binibili yon, tinatanim nyo lang po sa paligid nyo.
So ito, yung nabili natin. Ayan, nabili natin CECICAL powder. At syempre bumili tayo ng feed sa Maylora Agrivet dito sa may Bayugan. At syempre, ang CECICAL powder ay napakalaking tulong po sa pag-aalaga natin ng baboy, no? Lalong-lalo na ito si Pamni ay gagawin kong inahing baboy. So magpo 4 months na siya at bibigyan na natin siya ng sagana sa calcium. Dahil kahit na kumakain siya ng feeds, talagang dinadagdagan ko ng calcium yung kanyang pakain. Baka kasi magkulang yung kanyang development sa buto. Kaya naglalagay tayo ng calcium ngayon. So ginagamitan natin siya ngayon ng CECICAL powder. So noon at ngayon mga ka-DHB, yun lang po ginagamit natin, no? Yung CECICAL powder. Nakagamit tayo ng iba pero iba talaga yung CECICAL powder dahil tested na talaga si CECICAL powder. Kasi simula nung nag-umpisa tayo mag-alaga ng mga barako, mga baboy since na 2003 o 2002, CECICAL powder na po talaga hinahalo namin sa aming pakain sa aming mga barako at mga inahing baboy. Huwag niyo kalimutan nga palang mag-hit ng like dyan mga ka-DHB at i-hit niyo na rin yung notification bell para ma-update po kayo sa i-upload ni ka-DHB. Kung may mga katanungan kayo sa ating video ngayong araw na ito mga ka-DHB, mag-comment lang po. Sisikapin natin masagot yung mga katanungan nyo sa comment section. At huwag niyong kalimutan i-follow rin ang ating Facebook page at siyempre yung TikTok affiliate ni DECAL HB dahil doon nyo po ma-order, makaka-order po kayo doon ng mga kagaya nitong nasa video natin na CECICAL powder. Makaka-order po kayo doon. Meron pong available doon na 200 grams, 1 kilo at 2 kilo. Mas makakasave kayo doon sa maramihan, yung 2 kilo at saka 1 kilo. At hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa lahat. Thank you so much for watching.